Everyone, dito naman tayo guys sa isang O F W Hongkong na si Miss Bernadette Pulma Bacuro. Ito yung uh, na-diagnose na merong uh, brain aneurysm at uh, naoperahan ng limang beses sa kanyang utak. Kung maaalala ninyo guys, na-confine po ito noong September twenty-two nito lamang taon na ito, two thousand twenty-three, at uh, hanggang ngayon ay uh, nandito pa rin po siya sa ospital at patuloy pa rin po yung uh, kanyang pagpapagamot dito. At uh, dito, ibibigay natin yung kanyang uh, latest kung ano na nga ba ang kanyang kalagayan, kumusta na nga ba siya, para rin ito doon sa mga tao na nagtatanong, lalong-lalo na yung ating mga kababayan. So ayan dito guys sa video, mapapansin po ninyo na bahagyang gumagalaw na po yung kanyang mga paa na dati ay hinding-hindi niya po talaga ito naigagalaw. At uh, nitong buwan nga lamang na ito ay napansin natin din ang maraming improvement sa kanyang katawan. O diba? Pagkatapos ng limang operasyon. At sa utak ito guys na mga uh, surgery na ginawa sa kanya lahat. At sa awa ng Diyos ay uh, ito na siya guys. At tinitrain na siyang maupo ng mga doktor at saka nurses. At uh, isa yan sa mga good news din. At uh, yung kanyang mga kamay ay uh, naigagalaw niya, syempre, yung kaliwat kanan niya. Kaya kung uh, ito ay matherapy, kung patuloy po ang pagmamasahe uh, dito, ay may chance pa ito siguro na makalakad si Bernadette. At ito ang good news dito guys, kasi nga si Bernadette ay uh, fit to travel na pauwi ng Pilipinas. At syempre nga naman, hindi na siya makakapagtrabaho after niyang gumaling. Uh, kailangan niya talagang umuwi na ng Pilipinas para tuluyan ng magpagaling doon at maasikaso or maalagaan ito ng kanyang pamilya. Kasi pag nandito siya sa Hongkong, mahirap po at uh, kulang ang magbabantay sa kanya dito o kulang ang mag-aaruga sa kanya. So ayan na uh, dito yung kanyang kapatid, yun lagi ang uh, bumibisita sa kanya, yung nanggagaling pa mismo sa Macau, yung kanyang ate, dahil doon nga ito nagtatrabaho, at yung isa niyang ate na galing pa ng Leyte, at ito yung magdadala sa kanya pauwi ng Pilipinas. Sa ngayon kasi inanunsyo ng doktor na fit to travel na siya nitong buwan lang na ito ng December, ay inanunsyo na ng doktor na pwede na siyang mag-travel patungo sa Pilipinas at inaayos lamang ng O W A at ng agencies at ng employer din ni Miss Bernadette ang mga kakailanganin para makauwi na ito ng Pilipinas. At ayan, see you soon Pinas! Ayan, uuwi na yung isa nating kababayan at uh, aasahan natin guys, ano, na tuluyan ng uh, gumaling or magpagaling ito kasama yung kanyang pamilya na mag-aaruga sa kanya. So sa ngayon, uh, sa mga nagtatanong nga pala kung nakakakita siya, nakakarinig, yes, nakakakita at nakakarinig na po siya. Hindi nga lang nakakapagsalita pa at tinitrain na rin ito ngayon na pakainin ng mga nurses dito uh, sa pamamagitan ng pagpapakain ng mga solid foods kasi puro liquid po ang uh, pagkain po ni Miss Bernadette. So, tinitrain siya na kumain ng uh, mga solid na this time. At uh, ito guys, uh, i-wheelchair ito pauwi ng Pilipinas at asahan natin na sana-sana maging okay yung kanyang uh, kalagayan. After ng ilang araw na lamang na pamamalagi dito sa hospital na ito. Umabot rin siya dito guys ng tatlong buwan dito sa hospital na laging nakahiga. So, uh, ayan, uuwi na siya ng Pilipinas. See you soon, Pinas. At uh, salamat nga pala doon sa mga prayers ninyo guys. Salamat, maraming salamat sa inyo dahil uh, ayan, nagkaroon ng tugon ang ating panalangin lahat para kay Miss Bernadette. At uh, pangalawang buhay na niya ito at uh, dapat ingatan na niya. Ayan, so isa na namang O F W Hongkong ang makakauwi ng Pilipinas at uh, sana tuloy-tuloy na yung kanyang paggaling. Ayan lamang guys at uh, ay oo nga pala, bago ko makalimutan, may nagtatanong kung nakakakilala ba siya. Dito hindi natin masabi guys ano kung nakakakilala ba siya, basta kung may kausap siya ay uh, tinitingnan lang niya ito sa mata dahil hindi rin siya makapagsalita. Hindi natin alam kung nakakakilala ba siya o kung kilala ba niya yung kanyang kausap.